Samantala, mga ka-aksyon, ramdam nyo ba ang init ng panahon ngayon? Yan ay dahil sa tumataas na heat index o ang damang init ng ating bansa. Kasalukuyan, umaabot na tayo sa 34 degrees Celsius to 42 degrees Celsius. Para sa ating kaalaman, makakausap natin si Ma'am Ruth Pacala, ang weather forecaster ng PAGASA Southern Luzon. Magandang hapon, Ma'am Ruth.
Yes, magandang hapon, Sir Nomer.
Tanong ng karamihan ngayon, bakit po tayo nakakaranas ng ganitong klaseng init?
Sa ngayon, generally fair weather tayo, ano, ng mga nakaraang araw. Past few days, nung May 30, nag-declare na tayo ng termination ng dry season kasi imminent na yung habagat na hangin, ano, yung southwest.
Opo.
And then, nung June 2, nag-declare na talaga ang opisina ng onset ng rainy season. May mga indicator po tayo na sinusunod paano mag-declare ng onset ng rainy season. Marahil sa mga tagapakinig natin nagtataka na nag-onset na ang PAGASA ng rainy season and yet mainit pa rin ang nararamdaman natin.
Opo.
So it's because andito tayo, Sir Nomer, sa silangang bahagi ng ating bansa, ano, ang Kabikulan. So yung unang indicator, dapat merong imminent ang southwesterly wind flow na hangin. So nakita na natin yon. At ang pangalawa, dapat ma-meet yung at least 25 millimeter of rainfall, accumulated rainfall at least po, ano, for 5 consecutive days. Dito sa mga istasyon ng PAGASA sa typhoon climate, yung nasa western part na sinabi ko, western part ng ating bansa. And sa 5 araw na yon, dapat po may at least tatlo tayo, tatlong araw na hindi masisiro ng ulan, at least 1 millimeter. So, na-reach na din po yon na indicator na yon, kaya nag-declare na tayo. So, sa usaping bakit mainit pa rin dito sa Kabikulan, despite na nag-declare na ang PAGASA ng onset, ay dahilan sa mostly yung lugar natin sa Kabikulan, hindi tayo apektado ng habagat. Not unless meron tayong weather system dito sa east part or sa northeast part, kasi dito tayo sa silangang bahagi, ano, na wherein hahatakin si habagat. At pag nangyari yon, pag hindi naman kasagsagan, surge ng habagat, mostly ang affected lang yung mga lugar na nasa west side din ng Kabikulan, like Masbate, yung mga lugar natin sa Albay, like Pio Duran, west side siya, yung coast niya po, ano, Ligao, Libon. And then sa Camarines Sur, ito na mga coast ng Pasacao. So, usually, kaya minsan, pag habagat yung sign ng mga nakatira, example na lang sa Pasacao, ay ang Ang coast nila ay madumi, ano, kasi yung itinatangay ng hangin yung basura papunta sa coast nila.
Opo. Opo.
From southwest. Opo.
Opo, at least, ma'am, na bigyan ng kasagutan itong mga katanungan ng ating mga kababayan. Kumbaga, kung sa Masbate umulan, dito sa Albay, mainit.
Opo, ang tawag dyan ay tayo naman kasi, Sir Nomer, ang klima sa Kabikulan, meron tayong tatlong klima. Ano, may type 2, 3, and 4. Pero sa lahat ng itong type 2, 3, and 4, ibig sabihin nito, compare doon sa type 1, ay kahit dry season nga tayo, hindi tayo nawawala ng ulan kasi meron tayo laging tinatawag na isolated rain showers and thunderstorm. So, imminent yun sa atin kahit ngayon, ngayong araw na to, generally fair weather tayo, pero may mga convective clouds tayo na nagmamature lalo na pagkahapon, gabi o kaya early morning, isolated nga lamang. Pag sinabi nating isolated, namumuo lang siya sa isang lugar.
Opo.
Kunwari dito sa Albay, pwede nga maulan sa bahagi ng Daraga, but then sa Legazpi ay hindi.
Siguro ano na lang po yung paalala natin sa mga tagapakinig at tagapanood ngayong hapon upang maiwasan ang heat stroke at anumang karamdaman dulot ng init ng panahon?
Since paalala na lang po sa mga tagapakinig natin, ano, na since mainit pa rin ang nararamdaman natin, maalinsangan, ano, iyon ang tinatawag natin na heat index, yung nararamdaman na temperatura, actual nararamdaman ng katawan natin na temperatura, hindi yung surface temperature na recorded from the instrument.
Opo.
Ay kailangan lagi tayong ano, uminom ng tubig. We always keep hydrated yung body natin para maiwasan natin ang dehydration, lalo na sa mga kababayan natin na senior citizen, sa mga bata. And then, iwasan pa rin nating lumabas, open area, lalo na sa urban, ano, kasi maraming infrastructure na pag marami kasing infrastructure, mas grabe ang tinatawag natin na terrestrial radiation.
Opo.
Unlike kung sa isang lugar na mapuno, ano, mas mapresko. Iwasan nating lumabas mga bandang alas 11, alas 2 ng hapon. Kasi yun po usually yung peak-peak na mataas ang temperatura. So pag mataas ang temperatura, yung heat index natin, yung alinsangan na nararamdaman ng katawan natin, eh, mas mataas din po.
Opo. Maitanong ko lang, Ma'am Ruth, ano, hanggang kailan o ilang buwan tayo makakaranas ng pabago-bagong panahon po, ma'am? Mainit, maulan, hanggang kailan po tayo makakaranas ng ganito?
Usually kasi, sir, ang ano natin, ang peak ng habagat ay August, ano? August, September. So ngayon, papasok pa lang tayo ng June at minsan may sinasabi tayo na Although nag-declare na ang PAGASA ng onset ng rainy season, may tinatawag tayo na may mga number of days yan or week Na nagbe-break.
Opo.
Na wherein minsan nagre-recede ang southwest or habagat na hangin at napapalitan ito ng easterly. Ano, yung hangin na galing sa silangang Pasipiko.
Opo.
So, ito namang buwan ng July, August ay somehow typhoon season na din po ito, no? Paalala natin na typhoon season na rin ito at inaasahan natin na every now and then habang umuusad ang buwan ay makaka-experience na rin tayo ng mga weather system na posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility.
Opo. Opo.
At usually, namumuo ito dito sa silangang bahagi wherein pag may ganyan ang weather system, yun na po yun, parang back-to-back na sinasabi natin, ano, affected tayo ng isang weather system kasi nasa silangang bahagi tayo ng bansa wherein tayo yung mostly dinadaanan. Hindi man maglandfall sa atin ang bagyo, dumadaan sa karagatan na malapit sa atin.
Opo.
And then, hahatakin niya ang habagat, so magko-cause siya ng pag-ulan.
Opo. Sa ngayon, ma'am, meron po ba tayong binabantayan na sama ng panahon sa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR?
Meron tayong, ayon dito sa tropical threat potential forecast natin, ano? So, iniimbitahan ko rin ang mga tagapakinig natin na ang PAGASA website ay open, ano? Lahat ng sinasabi ko nandyan po sa website namin sa bagong.pagasa.dost.gov.ph. So, ayon dito sa monitoring potential forecast natin, meron tayong namamataan na pwedeng mag-develop, although low chance, but then dito nga sa may east ng Visayas, over the weekend, and if magtuloy-tuloy ito, possible niyang hatakin ito nga habagat, and then pwede tayong magkaroon ng mga pag-ulan.
Opo.
Somehow na maka-release ng mga, anong tawag nito, init na nararamdaman natin ngayong mga nakaraang araw.
Opo. Opo. Dahil po dyan, ma'am, maraming maraming salamat po, Ma'am Ruth Pacala, ang weather forecaster ng PAGASA Southern Luzon. Maraming maraming salamat po, ma'am, sa oras.
Salamat po.
O mga ka-aksyon, paalalang muli, mga dapat gawin, stay hydrated, laging magdala ng tubig para maiwasan ang heat stroke. Magsuot ng light colored or breathable na damit, yung makakahinga ka ng komportable. Ay magdala rin ng pamaypay, mini fan, sombrero, payong, pananggayan sa araw. Iwasan ang masikip na lugar na maaaring magdulot na pagkahilo. Protektahan ang balat at gumamit ng sunblock.
At mga ito naman yung mga ka-aksyon, ito mga hindi dapat gawin. Iwasang lumabas sa tapat ng tirik ng araw, manatili sa malamig o preskong lugar. Bawasan ang pisikal na aktibidad sa tanghali man o hapon. Huwag magbilad sa araw kung hindi naman kinakailangan. Iwasan ang biglaang pag-inom ng sobrang malamig na tubig. Pwede kasi itong makasama sa ating katawan. Ayan mga ka-aksyon, mag-ingat po tayo dahil sabi nga ni ma'am, makakaranas pa tayo ng pabago-bagong panahon.